Okay, congrats sa mga nanalo sa unang laro. Sa ngayon, magpahinga na muna kayo at bukas itutuloy ang ikalawang laro.
Teka lang oh, bigyan ng karapatan oh. Bakit wala yung piggy bank kung magkano na yung napanalunan namin? Sa napanood ko sa Netflix, meron na.
Tamad kasi si frontman mag-withdraw kaya pinapasabi niya baka pwede daw GCash.
Aba, ayos ah. Kaya nga ako sumali dito kasi naubusan kami ng stock ng pansit canton tapos sasabihin nyo wala kayong cash.
So ganito, kailangan nyo ng limang miyembro para makasali sa game. Kailangan nyo lang ipanalo ang mga sumusunod. Ang una ay Pogs. Siguro naman alam nyo to kasi Pilipino kayo, di ba? Pilipino kayo, di ba? Di ba?
Siyempre naman, Pilipino kami.
Okay, buti naman. Pangalawa, tumbang preso. Pangatlo, jackstone. Pang-apat, turumpo. Panglima, sipa. At pag nanalo kayo, kung mananalo kayo. Kaya, good luck.
Okay, ganito plano. Simulan na mga insan! Pre, ayoko na. Ilang game pa kaya tong lalaruin natin? Kasi gusto ko na umuwi. <laughs> Ay, agay, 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 agay. Uy, grabe ka naman umiyak, sagad. Daig mo pa namatayan. Ikaw, di ba nanggaling ka na dito? Siguro alam mo kung ilang game pa yung lalaruin natin. Di ko na rin alam kasi binabago nila yung laro. Siguro nalaman ng boss ng game na to na nandito ako. So, bakit ka pa bumalik dito? Di kaya balak ng boss ng game na to na dito ka napatayin? Dito ka napatayin, patayin, patayin, patayin. Oh shit, shit, di pa ako pwedeng mamatay dito. Pag namatay ako dito, sayang yung premyo pansit canton. Masasayang lahat ng pinaghirapan ko.
Pre, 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 ano nga pala gagawin natin dito? Di ko rin alam, baka maglalaro tayo kasi tignan mo, ayun oh, may kabayo nakatingin sa atin. Teka, kabayo ba yan? Parang donkey ah.
Makinig kayo, easy lang tong game na to. Ang kailangan nyo lang gawin, makinig sa music at mag-group yourself.
Sige nga, isang sample nga dyan.
Kita mo to, baka gusto mong mukbangin to.
Ay, sorry, kuyang guard. Pag ikaw ay nanalo ay magtatagumpay ka. Pag ikaw ay natalo ay naku, last day mo na. Group yourself into 3. Let's go pre. Hiwalay tayo tapos kuha tayo tig dalawa. Sige, tara, tara. Hoy, dalawang unggoy dito na. Pag ikaw ay nanalo ay magtatagumpay ka. Pag ikaw ay natalo ay naku, last day mo na. Group yourself into 5. Pre, tawagin mo yung tatlo natin kasama. Doon tayo sa room number 6. Sige, una ka na doon. Susunod kami. Guys, tara. Sa room number 6. Pre, tara na. Sandali, papasukin mo ako.
Wala na yung isa nating kasama. Nagsakripisyo siya para sa atin. Ito kasi, sumabit pa. Oo, easy lang, easy lang. Wala na kayong magagawa. Buti nga ako pumalit eh. Tawag doon, good trade. Hala ka, tumatalino na siya. Gusto mo dito na kita itumba? Ay, hehe.
Player 456, pinapatawag ka ng aming pinuno. Sumunod ka sa akin. Boss, nandito na siya.
Kamusta, player 456? Teka, parang kilala ko yung boses na yun ah. Tama ang iniisip mo. Ako nga.
Si Player 001.